Nag-collab ang bandang Mayday at F4. Kinanta nila ang Meteor Rain, nagbalik ng alaala sa mga tagahanga. Ito ang huling concert ng Mayday noong Hulyo, inimbitahan nila ang F4. Pagkatapos nito, magre-reunion ba ang F4? Patuloy itong pinag-uusapan ng fans, may balitang magre-release sila ng single at concert. Pero magiging F3 na lang daw ang F4, ang kulang ay itong isa.
Parang ang dali lang pakinggan sa iba, pero pag ako na, biglang may pressure.
May chismis tungkol kay Ken Chu ng F4, dahil sa streaming sinabi niya na di kumpirmado, kaya nahirapan sa trabaho, kaya tatlo na lang silang magko-concert. Kinumpirma ito ng record label, matapos ang ilang meeting. Maraming bagong ideya ang lumabas, kaya inimbitahan ang tatlo para sa concert.
我自己觉得现在都好像在做。
时，只要你肯相信，只要你张开眼睛，今天就让你看到。
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.